Joros Gamboa, ibinunyag na umabot sa 2 million pesos ang regalo ni Alden Richard na bag kay Kathryn Bernardo. Ibinili daw umano ito sa Canada noong nasa kasagsagan sila ng taping. Matatandaan na palaging kasama ni Joross ang kathden na panay gala sa Canada. Kaya naniniwala ang lahat na true ang inilalabas nito. Sa kakulitan at kadaldalan, maraming malalatag na ayuda. Naglabasan nga rin ang ilang behind the scene nila roon. Napaka-sweet na halos langgamin na ang kathden. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, grabe magregalo ang isang Alden Richard, worth 2 million pesos. Literal na handang ibigay ang lahat, langit at lupa para kay Kathryn Bernardo. Kapag si Lord ang gumawa, walang duda, magiging masaya ka. Ibang klase si Alden. Mahal na mahal si Attorney. Sa sobrang yaman nito, sa daming negosyo, kayang-kayang buhayin ang soon-to-be misis niya. Ang nakakatuwa pa sa kanya, pati family ni Kathryn, palagi niyang binibigyan ng gift. Obvious na ganyan magbigay ng love language ang aktor. Pati nga sa mga pamangkin, very close na agad itong si Alden. Mabait nga kasi talaga, kaya KathDen, pakasal na kayo. Maraming naghihintay na kayo ang magkatuluyan at maging masaya habang buhay. Anong sa inyo rito?
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.